Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Isipin ninyo kung may naganap ng tulad nito, nasaksihan o nabalitaan man lamang mula nang likhain ng Diyos ang daigdig. Maliban sa inyo, sino pa ang nakarinig sa tinig ng Diyos mula sa haliging apoy at nanatiling buhay? Sinong Diyos ang naglabas ng isang buong lahi mula sa isang bansa upang maging kanya sa pamamagitan ng pakikipagsubukan ng kapangyarihan, ng kababalaghan, ng digmaan at ng makapangyarihang mga gawa tulad ng ginawa ng Panginoon sa Ehipto? Ang mga pangyayaring ito'y ipinamalas niya sa inyo upang maniwala kayo na walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Mula sa langit, nagsalita siya sa inyo upang kayo'y turuan. At dito sa lupa nagsalita siya mula sa apoy, at dahil sa pag-ibig niya sa inyong mga ninuno, hinirang niya kayo, at sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ay inilabas kayo sa Ehipto. Pinuksa niya ang mga bansang mas malakas sa inyo upang maluwag kayong makapanirahan sa lupaing ibinigay niya sa inyo ngayon. Dahil dito, dapat ninyong malaman na sa langit at sa lupay walang ibang Diyos liban sa Panginoon. Kaya nga, dapat ninyong sundin ang kanyang mga utos at tuntuning sinasabi ko sa inyo ngayon. Sa gayon, mapapanuto kayo at ang lahing susunod sa inyo. Magtatagal kayo habang panahon sa lupaing ibinigay niya sa inyo. Ang Salita ng Diyos. Sa lahat ng ginawa mo, magbubulay-bulay ako. Kaya aking babalikang gunitain ang ginawa, ang maraming ginawa mong tunay na kahanga-hanga. Sa lahat ng ginawa mo, ako'y magbubulay-bulay, magbubulay-bulay ako sa diwa ko at isipan. Sa lahat ng ginawa mo, magbubulay-bulay ako. Ang daan mo, Panginoon, ay tunay na daang banal, at wala nang ibang Diyos na sa iyo'y ipapantay. Ikaw ang Diyos na ang gaway tunay na kahanga-hanga, iyang kadakilaan mo'y nahayag na sa nilikha.
Sa lahat ng ginawa mo, magbubulay-bulay ako. Dahilan sa iyong lakas, mga hirang mo'y tinubos ang lahat ng mga angkan ni Jose at ni Jacob. Ikaw, O Diyos, ang nanguna sa bayan mong parang kawan, si Moises at Aaron, yaong iyong naging kamay. Sa lahat ng ginawa mo, magbubulay-bulay ako. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito, ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay? Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang Anak ng Tao na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang Ama at kasama ang kanyang mga anghel. Sa panahong yaoy gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Sinasabi ko sa inyo, may ilan sa inyo rito na hindi mamamatay hanggat di nila nakikita ang Anak ng Tao na pumaparito bilang hari." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po mga ginigiliw naming taga-subaybay. Tayo po ay nasa ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon. Kayo, ngayon po ay ikaladalawang Biyernes sa buwan ng Agosto, August eleven. At isa na naman pong banal na tao ang ating ipinagdiriwang. Kilala po ito, lalo-lalo na po ng mga, siguro sa ating mga Pilipino, lalong-lalo na po ng mga kababaihan na naghangad na magkaroon ng anak, na matagal magkaroon ng anak, at ng mga estudyante na mga mag-e-exam. Dahil siya po ay isang babaeng santa, o santa na babae pa, isang babaeng banal na tao, si Santa Clara. Na, kaya happy fiesta po sa lahat ng mga Claretian sisters, uh, sa, sa mga madre na kaibigan natin, na patron ay si Santa Clara. At tandang-tanda ko pa po nung ako'y nag-aaral, lalong-lalo na po nung ako'y papasok na ng seminaryo at pag mag-entrance exam na, punong-puno ang Santa Clara dyan sa Katipunan para magpabasbas, no? Hindi lang mag-alay ng itlog, kundi magpabasbas ng kanilang lapis, ballpen, calculator. Naku, huwag na kayo magpabasbas ng calculator. Pag yan nabasa, nasira, di lalo hindi kayo papasa, no? Kapag pumupunta ang mga estudyante doon, may dala-dalang itlog, ballpen, lapis, calculator.
Pero hindi lamang yun ang kanilang dala-dala, sapagkat dala-dala nila ang kanilang pananampalataya. At yun ang lagi natin tatandaan, lalong-lalo na po sa mga kabataan, mga estudyante, na, na laging ninenervyos na lang kapag mag-e-exam na. Kapag kayo ay lumalapit sa Diyos, hindi lamang ang hinihingi ang inyong dala-dala, kundi ang inyong pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi yung kapag nakuha mo na at nangyari na. Ang pananampalataya ay nagaganap kahit wala pa at kahit hindi pa. Yun ang pananampalataya. At yun din ang nagtutulak sa atin para mapalapit sa Diyos. At yan din po ang nakaranan, ang karanasan ni Santa Clara, no? Sapagkat hindi po naging madali ang kanyang pagsunod sa kanyang kaibigang si San Francisco ng Assisi. Marami siyang tinalikuran, marami siyang iniwan galing sa isang marangyang pamilya rin. Naku, napakaganda ni Santa Clara. At isa po sa mga kwento tungkol sa kanya ay yung ganda ng kanyang buhok. Ha? Sabi nga ay ginintuan ng kanyang buhok. At alam po ninyo, bilang tanda ng kanyang pagtalikod sa mundong ito at pagyakap kay Kristo. Ayon sa kwento, pinutol niya ang kanyang napakaganda at ginintuang buhok bilang tanda ng pagtalikod sa kayamanan ng mundo at pagyakap kay Kristo. Siya ay larawan ng pananampalataya. Kaya siguro yung mga, hindi lang mga estudyante, yung mga kapatid natin, mga kababaihan, mga mag-aasawa na hindi pa nagkakaanak, ganoon na lamang ang paglapit nila kay Santa Clara. Sapagkat siya ay naging banal sa kanyang pananampalataya, na, na siyang ibinahagi niya sa maraming tao. At mga kapatid, no, ito po ang, ang mensahe ng ating ebanghelyo rin. No? Ang, sa pagtawag ni Kristo, no? Sa pagsunod kay Kristo, sabi niya, sino man ang gustong sumunod sa akin, talikuran ang kanyang sali, sarili. Iwan ang lahat, pasanin ang krus at sumunod sa akin. Alam niyo, hindi po basta-basta ang pagsunod kay Kristo. Hindi lamang ito kinakailangan ng malusog na katawan. Siyempre po, alam natin na naging buhay ni Kristo at ng kanyang mga alagad. Sila ay paikot-ikot, palakad-lakad. At ang sabi ni Kristo, wala akong tirahan. Talagang sila ay mga literal na wala po silang talagang opisina, hindi kagaya ngayon na kapag sumali ka sa isang, sa isang grupo, sa isang foundation, sa isang community, meron kayong tinatawag na headquarters. Meron kayong opisina. Pero si Kristo, kapag sumali ka sa Kanya, ito ang asahan mo. Pagala-gala tayo. Palakad-lakad tayo. Kaya siguro, kailangan din fit ang iyong pangangatawan. Kawawa ka kapag, kapag ikaw ay lalampa-lampa. Pag sinabing, let's go. Hindi pwedeng, sandali muna, pahinga muna. Dito na lang. Naalala niyo po yung mga alagad ni Kristo, nang minsan silang umakyat sa bundok at nakakita sila ng magandang pangitain. Ano ang sabi ng mga alagad? Panginoon, dito na lang tayo. Ang ganda dito. Pero sabi ni Kristo, bababa tayo.
Minsan tinanong na siya kung saan siya nakatira, wala. Pero hindi lamang po yung kalusugan. Hindi lamang po kalusugan. At tandaan natin, hindi rin po yung kailangan may dala-dala ka. Remember nang sabi ni Kristo minsan sa kanyang, doon sa mga gustong sumunod at sa pag-alis nung, nung, nung mga alagad niya, huwag na kayo magdadala ng ekstrang damit, ekstrang panyapak, ekstrang balabal, no need. Huwag na kayo magdala ng kung ano-ano pa. Kung tawagin natin yun eh, ng mga abubot sa buhay. Pero ano po ang requirement ni Kristo? Iwanan ang lahat, pasanin ang krus at sumunod sa Kanya. Ito ay panawagan sa isang ugaling kagaya ni Kristo. Sapagkat ito ang ginawa ng Panginoon. Hinubad niya ang kanyang pagkadiyos at sinuot hindi lamang ang anyo ng tao, ang buhay ng tao, kundi ang buhay ng isang alipin. Hinubad ang pagkadiyos at sinuot ang buhay alipin. Tinalikuran ng lahat at naglingkod sa atin. At yan ang ugaling inaasahan niya para sa atin. Ang ugali ng isang tunay na alagad. Kaya nga po sa buhay, hindi po ito tungkol lamang sa talino. Hindi ito tungkol lang sa titulo ng pangalan na idudugtong bago ang pagkatapos ng pangalan mo. Hindi lamang ito tungkol sa dami na ng napuntahan mo, naatinan mo, nakuha mo. Sa huli, lahat tayo ay papayagan at tatawaging alagad sa ugali natin. Kaya nga po, I always remember yung pong hindi ko makakalimutang kwento na nung ako po ay nag-aaral pa, na, at hindi ko makakalimutan yung salitang binitawan ng teacher ko sa akin. Hinangad ko makasama na, ng top ten. Ah, siguro bawat naman na estudyante, nangangarap din naman na gumanda naman ang iyong, hindi ranggo rin naman kahit papano. Minsan siguro nangarap din tayo na sana ako rin. Kapag tinatawag silang highest, sana ako rin next time. Huwag tayong makontento lang sa okay na to, kahit na nakakawit na lang tayo, kahit na pasang-awa, araw-araw. Huwag bilang isang kabataan, lalong-lalo na, mangarap tayong maging mas mabuti ang buhay natin, ang ugali natin. Kaya nung hinangad ko makasama ng top ten, ginawa ko naman lahat. Pero pagdating na ng announcement, ang sabi ng teacher ko, nakuhan, sayang. Top eleven ka? Diyos ko naman. Ma'am, isa na lang. Baka pwede naman. Sabi niya, wala na. Ginawa ko na lahat. Hinila ko na lahat. Pati kilay ko, hinila ko na. Hindi na kaya. Sabi ko, ma'am, sayang. Sabi niya, talagang sayang, Hans. At ito hindi ko makakalimutan sinabi niya. Ang hirap sa'yo, late bloomer ka.
Late bloomer. Ako, ano pong late bloomer, ma'am? Huli na kasi nung ginalingan mo. Dapat sa simula pa lang inayos mo na. Ah, sa mga kabataang nanonood, nakikinig nito, sana huwag niyong kalimutan ang sinabi ng teacher ko. Dapat sa simula pa lang inayos na natin. Ito dapat ang maging ugali natin araw-araw. Simulan natin ang araw natin, simulan natin ang mga ginagawa natin sa isang mabuti at tamang ugali. Para sa huli, hindi tayo magsisisi. Hindi tayo manghihinayang. Sa pagsunod sa Panginoon, ugali ang pinag-uusapan. Sa pagsunod sa Panginoon, ugaling Kristiyano ang kailangan. Ang pagtalikod sa anumang makamundong kayamanan, sa anumang makamundong panawagan, at ang pagyakap sa ugaling makakristyano. Ang pagyakap sa ugaling kagaya ni Kristo. Mga kapatid, sa araw na ito, kasama ni Santa Clara, patuloy tayong manampalataya, patuloy tayong maniwala ng pinagkaiba ng good day at bad day ay ang ugali. Your attitude. Uh, araw-araw, maniwala at magtiwala tayo that we can do better, that we can be better. It's never too late. Simulan natin ang pagsunod kay Kristo sa pamamagitan ng isang tama at mabuting pag-uugali. Amen.
Through His loving eyes.